Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Mayo sais, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang dahan-dahang lumilipas ang araw na ito ng Mayo sais, isang paanyaya ang lumilitaw sa iyong harapan, isang paanyaya na lumingon sa loob, pakinggan ang tahimik na bulong ng iyong puso, at yakapin ang sagradong espasyo na tanging iyo lamang. Sa mga sandaling puno ng katahimikan, nahihinuha mo ang tunay na anyo ng iyong damdamin, mga damdaming tila hindi mapunan, mga hangaring paulit-ulit na umuukit ng landas sa iyong kalooban. Ang mga ito ay maaaring magdulot ng pagkalito, ngunit sa kalmadong pagninilay at pananatili sa kasalukuyan, unti-unting lumilinaw ang mga sagot. Sa gitna ng katahimikan, matutuklasan mo na hindi ang mundo sa labas kundi ang mundo sa loob mo ang nagbibigay liwanag sa tunay mong pangangailangan. Sa bawat hininga, paalalahanan ang sarili na ang kasapatan ay hindi nagmumula sa labas kundi sa pagtanggap at pagkilala sa sarili. Ngayong araw, isa kang nilalang na tinatahak ang masalimuot na daan ng sariling pag-unawa. Mahalaga ngayon na pagnilayan mo kung paanong ang mga desisyong ginawa mo noon ay humubog sa iyong kasalukuyan. Hindi para ikaw ay pagsisihin, kundi upang kilalanin ang mga aral na kanilang iniwan, mga aral na maaaring puno ng sakit, pag-ibig, tagumpay, at kabiguan. Lahat ng ito ay bahagi ng iyong karma, ang buod ng mga aksyon at intensyon mo, at kung paanong ito ay bumabalik sa iyo upang bigyang hugis ang hinaharap. Sa pagyakap sa kabuuan ng iyong pagkatao, kasama na ang mga kahinaan at kapintasan, makakamit mo ang kapayapaang matagal mo nang inaasam. Tandaan mo na hindi mo kailangang maging perpekto para maging karapat-dapat sa pagmamahal, sa kapatawaran, at sa sariling kabutihan. Habang nilalatag ng tadhana ang enerhiya ng araw na ito, hinihikayat kang mag-pokus sa paghasa ng iyong mga kakayahan. May udyok sa puso mo na magpatuloy sa pagkatuto, hindi lang upang magtagumpay kundi upang pahalagahan ang paglalakbay ng paglinang. Marahil ay may kakayahan kang nais mo ng pagbutihin, pagguhit, pagsusulat, pag-organisa, o kahit ang simpleng sining ng pakikinig. Mahalaga ngayon na iyong kilalanin ang halaga ng pagsusumikap, dahil sa bawat oras na iyong ginugugol sa pag-aaral at pagpapabuti ng sarili, isang mas malalim na anyo ng pagtanggap ang iyong nabubuo. Hindi ito para sa papuri ng iba, kundi para sa kalayaan ng iyong kaluluwa. Tandaan na ang tunay na kagalingan ay hindi lamang nasusukat sa mga gantimpala, kundi sa katahimikan ng loob na dulot ng pag-unlad. Sa iyong paglalakbay sa araw na ito, hayaang ang mga temang tulad ng pagtanggap sa sarili, pagkilala sa nakaraan, at pag-unlad ng kakayahan ang maging gabay mo.
Hindi mo kailangang madaliin ang proseso. Sapat nang magtiwala ka sa iyong sariling bilis, sa iyong sariling lalim, at sa iyong sariling kapalaran. Ang mga hangarin mo ay hindi hadlang, bagkus, ito ay mga ilaw sa madilim na daan. Kapag tinanggap mo sila ng buong puso, nabibigyan mo ang sarili ng kapangyarihang magbago, lumago, at magmahal. Sa bawat hakbang, tandaan mo, ikaw ay sapat. At ang bawat pagsisikap mo, gaano man ito kaliit sa paningin ng iba, ay mahalaga at may saysay. Ngayong araw, makatutulong sa iyo ang pagsusuot ng maswerteng kulay na berde, kulay na sumisimbolo ng kasariwaan, bagong simula, at paghilom. Maaari mong isama sa iyong maswerteng gawain ang simpleng pag-aayos ng iyong personal na espasyo, paglilinis ng iyong silid, pagsasaayos ng gamit, o pag-aalis ng kalat sa iyong paligid. Sa pamamagitan nito, mas magiging malinaw ang iyong isipan at mararamdaman mo ang bagong enerhiya na pumapasok sa iyong buhay. Ang maswerteng numero mo para sa araw na ito ay dalawampu't apat at tatlumpu't lima, mga bilang na nagdadala ng balanse at katatagan. Gamitin mo ang mga ito bilang paalala na nasa loob mo ang kakayahang magpasya ng maayos, mamuhay ng payapa, at magtanim ng mabubuting binhi para sa hinaharap. Sa huli, ang araw na ito ay hindi para sa labis na pagkilos kundi para sa malalim na pagninilay. Hindi mo kailangang patunayan ang iyong halaga sa iba. Sapat nang kilalanin mo ito para sa iyong sarili. Ang tahimik mong sandali ay isang banal na espasyo kung saan nabubuo ang tunay na kaalaman. Yakapin mo ang araw na ito bilang isang biyaya, isang pagkakataon upang lumalim sa sarili at tanggapin ang buong ikaw, hindi bilang isang pangako ng perpeksyon, kundi bilang pagsilang ng mas malalim na pagkaunawa. Habang nilalampasan mo ang bawat oras ng Mayo sais, damhin ang tibok ng iyong puso. Alalahanin ang bawat karanasang nagbigay sa iyo ng pait o tamis, lahat ng ito ay may silbi. Sa katahimikan mo matatagpuan ang direksyon, at sa pagtanggap mo sa sarili, doon mo masusumpungan ang kaligayahan. Huwag matakot sa paglalim. Sa pagharap mo sa araw na ito, baunin mo ang kaalamang ikaw ay ginagabayan, ikaw ay minamahal, at higit sa lahat, ikaw ay sapat, ngayon at magpakailanman. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.